Hey guys, mabuhay maligayang pagbalik sa aking YouTube channel. Siyempre, isa sa inabangan ay ang pagdating ng family ni na Kathryn Bernardo and Alden Richards. Of course, nakita niyo naman the father of Kathryn Bernardo, si Mister Teddy. And of course, ang isa sa mga... Ayan, anyways, lumapit siya kasi si Ogie Narvaez ay katabi ko. Of course, yan mga relat... Uh, again, si, da, si Tito Teddy kasi ang tawag ni Ogie Narvaez Rodriguez. So anyways, of course, nauna siyang dumating ha, kumpara sa iba. So, um, and then kasunod naman agad ay ang, eto gustong gusto ko yung pagdating nito. Of course, nakita naman natin, padating na of uh, the sister of Kathryn Bernardo, nasa likod niya ang relatives naman, kamag-anak, kapamilya, katay ni ano, Alden Richards. So obvious na, syempre, alam naman natin na magkakasama silang dumating. Pero sa pictorial, medyo hiniwahiwalay ko. Kanya-kanya sila, family, family, ganto, ganto. Pero nakakatuwa, no? Kasi, of course, kasi sa, ano, sa premiere night, parehong naka-white si Alden tsaka si Kathryn. Si Kathryn, very sexy yung gown niya. Alam niyo naman, ay yung dress niya talagang backless talaga. Sa, napakalamig ng Mega Mall, ha? Pero talaga hindi siya gininaw dahil siguro sa sobrang init ng pagmamahal. Ayan, medyo ano, ang dami kasing tao sa harapan namin. Eh, hindi, hindi naman namin mapalayas basta-basta. But anyways, okay na rin naman. At least nakikita pa rin naman namin. Ayun, nakita mo the father, si Daddy Bay, di ba? Siya, Richard Faulkerson. Kaya sabi nga eh, uh, Bernardo at Faulkerson family nagsama-sama. Sanib puwersa talaga sila para silang gal, uh, nakakatuwa kasi yung red carpet. Akala mo talaga ba, yun nga sabi, parang bagong kasal lang KathDen, sila Kathryn Bernardo and Alden Richards kasi ang ganda pag ni isa-isang dumarating yung father, yung family. And wala pa si Mami Min Bernardo niya. Bernardo kasi parang siya yung nakaano kay Kathryn, nakatutok, di ba? So, si Alden naman syempre, ang nakatutok naman sa kanya ay si, si Laysam and of course si Mama Ten. So, yun. But anyways, ayan, so I wonder no kung ano kaya pinag-uusapan nila habang magkakasama sila. Syempre, sa waiting area sila eh. Actually, yun, ang, gina, ang pag Mega Mall kasi alam naman natin backstage yan sa may, alam ba, yung parking. Pagbaba mo doon, meron doon mga gate eh. May mga gate yan doon. Pero kaya lang syempre si Alden at si ano talaga, naglakad talaga sila paakyat ng, ng S M Mega Mall para mas bonggang bongga. And then, ayan, the, the, uh, mga kaibigan ni ano, ni Kathryn Bernardo, of course, kaya sabi, ayan na parang mga abay na nga sila or parang <laughs> mga ano, kaya nakakatuwa eh. Ganun yung takbo ng flow ng usapan kanina doon, yung parang Uh, nag, nagiging joke na nga yun. No? Ayan na yung mga abay, ayan na yung mga friends, ayan na yung group, uh, ayan na yung best man. Of course, iba yung best man. Mamaya makita niyo sa ibang ano yun. At syempre, ayan na, nakita niyo naman si Mami Min Bernardo. Talaga naka all white din siya. Hindi siya nagpakabog sa kanyang Anak, actually parang yun ang motive kanina ng ano, uh, ang color coding ng premiere night, of course. La, naka-white eh, naka-white kahit si Direk Cathy Garcia, nakaputi talaga sila. Pero ayan, of course, nag-enjoy si Mami Min sa kanyang mga kaibigan. May mga kasama rin siya. Talagang, um, si Mami Min naman, as pagkakilala namin, eh, very ano naman siya, accommodating, very, nag maano siya, ma, machika rin. I remember nung last press con nga nung, ng, ng KathNiel project, no, yung doon, doon nagsimula yung parang pagdududa and lahat-lahat. Doon na nga nagsimula ang lahat. Na-interview namin si Mami Min at marami siyang mga kwento. So actually nung time na yun, eh, tungkol pa sa kasal, tungkol pa sa pagpapamilya, tungkol pa sa mga apo. Yun pa ang nagiging flow ng usapan nung time na yun. Pero syempre, ibang issue na ngayon, ibang usapan na ngayon. Ayan, syempre, ang mga glam team ni, ano, ni Kathryn. Nakita nyo naman. So, actually, yung isa naka-white, matagal na namin palang kakilala yan. Nung nabubuhay pa si Alfie Lorenzo, always lagi siyang kasama ni Alfie. So, nakakatuwa, no? Nung nag-usap kami, sinabi niya nga, tinanong niya kami kung natatandaan pa namin siya at kung kanino. Hindi ko na matandaan. Akala ko nga dati sa Regal. But anyways, ayun na nga. Ah, kay ano pala, kay Alfie Lorenzo. But kasi feeling ko sa Regal ko siya, or kay Joey Gosiengfiao ko siya noon na-meet. Siyempre, sa tagal na rin namin sa showbiz, napakarami naman namin ang nakilala. Ayan si Mami Min. Actually, ganda ni Mami Min ah. Pag tinignan mo yung face, talagang all smile. Maganda ang kanyang face ngayon. Tignan mo, sabi sa'yo, maano siya, machika. Pag nakikita niya yung press din o yung mga vlog, yun nga, talagang todo chika rin siya, bumabate at nakikipagchikan. At yun na nga, ah, noon na naiyaya pa siya pag pinapalapit siya. But of course, napilitan, wala siyang magawa. O, ayan, tignan mo, oh. So, nakakaaliw din siya. So, super, oh, diba? And nag-enjoy talaga siya. At na, yun nga. So, eto kasi, nasa side na yan si, ano, sila Kathryn at Alden. Dahil interview na yung T V Patrol. So, live na live. At sabi nga ni M J, uh, M J, medyo ano, M J Felipe, medyo mahina ang signal, bumabagsak-bagsak, kaya parang tinape na lang. But anyways, yan na muna for now. Marami pa tayong video na i-upload na sigurado ako matutuwa kayo. Pero nakakatuwang makita ang